Produksyon naman ng bangus sa Pangasinan, bahagyang numipis. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco.
104.7 IFM Report.
Bahagya umanong numipis ang produksyon ng bangus sa lalawigan ng Pangasinan dulot ng mga nagdaang bagyo noong nakaraang taon. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay Samahan ng Magbabangus ng Pangasinan President Christopher Sibayan, kahit umano naranasan ito ay patuloy pa rin ang mga producer sa pagpapatatag ng supply nito. Dagdag pa riyan ang presyohan kung kaya't hindi umano masyadong nakitaan ng paggalaw.
Mga nasalanta ng bagyo nung panahon ng Oktubre at December, dalawang magkasunod yon na talagang nakaapekto po pagdating po sa ating fingerlings production. Yun po yung isa sa mga ton na bahagyang manipis ang ating production ng I salute my fellow bangus producers here in Pangasinan dahil po did our best and they answer the call for better production po dito sa ating lalawigan. Bangus na natiling matatag pagdating sa numbers po nito, at the same time sa pricing po nito.
Samantala, naghahanda na rin naman ang ilang bangus producers dahil sa epektong posibleng dala ng mga pag-uulan. Gayunpaman, siniguro ng samahan na sapat at matatag ang supply nito ngayon sa merkado. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.